Good morning, Ate Rose.
Good morning po, sir.
Morning, Lindy. Dito pa si Lindy, di pa nakakaalis.
<laughs>
Mamalengke tayo, Ate Rose. Marami pa tayong kulang sa ref. Ano mga laman?
Marami.
Check natin. Hala, ang dami pa nito. Meron tayong bisita bukas. Tingnan mo nga, Ate Rose, kung meron tayong... Ano, ilabas kaya muna natin lahat yan. Ayusin natin. Ayusin namin ang aming ref. Medyo magulo, pero lilinisin namin ngayon ni Ate Rose bago kami mamalengke. Yan, marami pa tayo. Ano to, Ate Rose? Meron ba kaming baboy? Baboy ito lahat. Lahat ng baboy. Alam, meron kaming ano, longganisa pala. Ang dami. Longganisa ba to, Ate Rose?
Opo, longganisa yun, sir.
Ang dami pa namin, no. Ay, ito yung homemade.
Sir.
Ah, amo. Ang dami pa namin. Ano pa yung mga bisita, meron kaming galunggong. May galunggong pa. Meron pa kaming laing. Ayoko nito. Oh my God. Nakakaloka tayo pa namin pagkain. Bakit hindi nyo kinakain yan, hindi? Ate Rose, hindi nyo kinakain? Ang dami pa natin pagkain. May baboy pa dito. Meron pa to. Ano to, Ate Rose? Chicken? Chicken. Pero kasi bukas, meron kaming bisita. May mga request sa akin na potahe. So, pampano bibili natin, Ate Rose? Pero hindi tayo bibili ng baboy. Ang dami natin baboy. Ano to? Baboy din?
Opo.
Ano? Ang dami natin baboy. Ang katutak ng baboy. Ayan, medyo napagod kami ng very light. Sila, pati si Lindy na tumulong at si Ate Rose. Medyo umokay-okay na yung ang freezer natin. O, di ba? Mas medyo mas okay-okay na, pero could be better, pero at least malinis-linis tingnan. Ate Rose! Ate Rose? Let's go na. Punta tayo ng palengke. Ready ka na, Ate Rose?
Opo, sir.
Let's go. Oh, ito na ang susi ng kotse, Ate Rose. Mag-drive ka na. <laughs> Charot lang. Char lang.
Baka hindi ako makalabas ng
<laughs> Let's go. So ito na nga, papunta na kami ni Ate Rose sa palengke. Malapit lang yung palengke sa amin dito. Siguro mga ilang minutes, Ate Rose? Mga 5, mga 10 minutes, no? Less than 10 minutes. Maliliit ang pampano, Ate Rose. Walang choice. Gusto ko yung malalaki. Gusto ko malalaking tilapia. Buhay pa ang mga tilapia. Mas masarap pag fresh. Ay!
Bibili muna tayong buko kasi gagawa akong buko pandan. So dito ako bumibili sa suki ko. Kay Cons Buko. Saka sa kanya magandang white. Yan.
May ganun, no?
Diba?
Wala pa siya
Diba? Dito masarap ang buko. Fresh lagi. At habang hinihintay, 1 kilo sa akin, Cons. Cons Buko talaga. Cons. Tapos pabili po ako ng, habang naghihintay kami ng buko namin, inom muna kami ni Ate Rose ng buko juice. Ano yung Ate Rose?
Pwede po ba ako makahiram ng 50 pesos, sir? Bibili ako ng banana cue.
Para saan? Ah, ito.
Miss ko yung banana cue. Thank you.
Samahan kita, dali. Let's go. Kakain daw si Ate Rose ng banana cue. Nag-request sa akin si Ate Rose kung pwede daw siyang kumain ng banana cue. Banana cue o turon?
Ay, ito turon. Para na-miss ko. Magkano po yung turon, sir?
10 pesos lang, Ate Rose. Oh, bili ka. Sige.
50 para kasama na po si Lindy.
Ito, gusto mo to? Ayaw mo.
Muna lang, sir.
O, turon daw po. Bibigyan mo si Lindy, Ate Rose.
Opo, yan. May merienda na ako mamaya. Thank you po, sir.
<laughs> So ito na nga mga HubbyBees, kakarating lang namin ni Ate Rose. Napagod kami kasi sobrang init sa palengke, di ba, Ate Rose?
Opo.
Dami namin napamili. Namili ako ng pampano, mahigit 2 kilo, tapos tilapia, 2 kilo mahigit. Dalawang malaking chicken, tapos meron kami ditong giniling na pork, tsaka pork liver, bumili din ako. Tapos banana, lemon. Ito, pang buko pandan ko. Yan, tsaka may paminta. May itlog din kami, dalawang tray. Tapos mga gulay, ito, mga onion leeks, kinchay, gata. Yan. And then sibuyas, kamatis, bawang, alamang, bell pepper. So magkano kaya ang napamili ko lahat? Hindi ko rin alam kasi kung wala ko nakuha ng pera. Pero ang dala ko kasi kanina, magkano yung dala kong pera, Ate Rose? Mga 10,500, no? 10,500 ang dala kong pera. So may natira pa akong 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6,000 pa natira sa akin, 6,1. So napamili ko mga ano, 4,400 pesos. May kasama ng buko rin pala. Bumili ako ng buko, 1 kilo. Tsaka ito. Gagawin ko tong buko pandan. Tapos may nagsuggest sa akin sa buko pandan, gawin ko daw itong sabaw ng buko na gulaman. So yun, ang dami ko naman napamili. I think, sobrang sulit na.
Opo.
Yan. At mamayang gabi, bukas pala, magluluto ako kasi may bisita kami bukas.